Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay paano protektahan ang ating mata. Magbibigay tayo ng ilang prevention tips. Una, kapag matindi ang sikat ng araw, mag-sunglasses tayo para maiwasan ang cataract at damage sa buong mata. Kasi ang rays ng sun ay nagre-reflect sa semento na dinadaanan natin. Kaya maglakad doon sa parte ng sidewalk na may shade. Ganon din sa mga palaruan o playground ng mga bata. At kapag tayo ay nasa beach, nagre-reflect ang rays ng sun sa sand or dun sa buhangin. Kaya kailangan naka-sunglasses din tayo. Kapag nagtatrabaho naman tayo, lalo na kung tayo ay nasa construction area, nagwe-welding, o kaya naman ay nagkakarpintero, gumamit tayo ng mga goggles para may proteksyon ang ating mata. Makikita dito harapan at pati gilid para hindi matalsikan ng mga tumatalsik na kahoy, semento at mga bato. Sa gayon, hindi masusugatan ang inyong mata. Sa mga nagtitinda naman sa sidewalks, i-check natin yung ating payong. Baka yung dulo ng payong ninyo ay matutulis na at nawala na yung protection sa dulo. Maraming naglalakad sa ating sidewalk. Baka matusok ang kanilang mata. So sana, ingatan natin ang mata ng mga naglalakad sa pamamagitan ng paglalagay ng mga proteksyon sa dulo ng payong. At sa mga gumagamit naman ng payong o bibili tayo ng payong, pumili tayo ng maliit lang na payong at i-check kung merong mga proteksyon dun sa gilid para habang ginagamit natin, hindi tayo makatusok ng mata ng ibang tao habang tayo ay naglalakad. Maging maingat sa paggamit ng inyong payong para hindi makasakit. At sa mga bata naman, ingatan ang paggamit ng mga lapis o kaya ng mga barbecue stick kasi pag nakipag-away ang ibang bata, ay ginagamit nila ito sa pananakit sa kapwa bata. So wag nating tutusukin o ilayo natin sa mata ng ating mga kalaro. Tayong mga magulang, nasa murang edad pa sila, kaya dapat turuan natin sila ng tama. Sana maging maingat tayo sa paggamit ng payong para sa ibang tao. Salamat po.